Mm.
Kaya sa lang ang camera, ten. Go ka na ka. Matulog ka na bukas ang una ko. Sinasabi ko sa'yo. Pasko bukas.
Everything you need, let me be the one to love. I will make you see all the things that your heart needs to know. I'll be waiting.
Mga susunod yun, apat-apat eh.
Bona!
Bona bonita bonita. Kain na. Andun ang kutsara, Malu, dun sa dulo ata.
Puro ulam tayo ngayon.
May plastic? Oh, may, may plate dito. <laughs> Nakalimutan namin dun ano.
Ano yun, te?
Plastic spoon. Merry, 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 Merry Christmas.
Dito to, tapos ito, sweet and sour. Sweet ganda ang salamin.
Hindi giniginaw ka, Irita.
Hindi ginawa ko.
Dito mo kutsara.
Eh, ito!
Oo, sige lang. Nagbibideo lang ako ng pang ano ko.
Kumain ka na?
Hmm?
Sino nabunot mo?
Paano ginawa to? Ang galing ah.
Bona, ang sexy ko!
Oh, kain na, kain.
Sige, te.
Bona, puro kasi kasilyas. Buntis ka ba dati?
Dali na, dali na. Kuha na.
Dali, dali.
Kain ako. Ako din,
Ano?
Te, kain na, te.
<laughs> Ano ni Picture?
Ha?
Turn around, turn around. Yung tattoo mo, reflex ko. <laughs> Ella, saan ka? Dito ka! Dito ka!
Hoy, Ella!
Dito ka, huwag ka doon, doon oh. Oh, doon na si Mimi ah. Ah, picture.
Basta tayo dito.
Picture, picture doon. Huwag ka doon.
Alin mo yung
Ito, pang ano ko sa uh, YouTube.
M A Dance Fitness.
Dala ng ate ko. Masarap dito yan. Masarap naman.
Igado, fish, menudo, kaldereta. Kain tayo guys. Nagkamay kami. Masarap kumain magkamay.
Yan. Ayan, si, si Kunet, si Bonita, si dalawang Malo, si Mimi, si Bing, si Ella. <laughs>
Are you ready to make some noise? Are you ready to make some noise? Make some noise! Make some noise! One, two, three, go!
Ito. Mm.
Ha?
Go. Mm, sige na.
Ako muna magbigay, ha?
Mm, sige. Mauna ka na. May maagang papasok.
Dapat nandito lahat.
Hindi siya man tayo lahat eh.
Andito tayo lahat.
Upo na lahat para mabigyan lahat ng regalo.
Ate Mimi, may sabihin ako sa'yo.
Ganon, oh. Oh, upo kayong dalawa doon.
Yung maliit lang.
Ayun o!
Ella, tikman mo yung yung maha.
Umupo na tayo lahat. Ako mauuna eh.
Ang lambot.
Ababa muna natin ito.
Oh, game na.
I wanna wish you a merry... Napakabigat naman.
Ano ba yan? Show, showcase?
Tulungan mo nga ako, Malo.
Bomba ba yan?
Ay, pang showcase, pangkabuhayan ba yan?
Bomba ba yan?
Hindi. Ang bigat.
Bomba nga.
Merry Christmas!
Ano kaya yan?
Ma Ella!
Oh, ikot-ikot ka lang. <laughs>
Lagi na ikaw namumulot.
Eh bakit nga siya pa din? Noong nakaraang taon siya din
Nag-ikot-ikot pa.
Kaya nga eh!
nabunot eh.
Oh, ikaw naman umupo.
Thank you, thank you. Thank you to the award.
<laughs> Ano yan? Pang, pangkabuhayan showcase yan.
Yung sa big award. Eh, I'm the next, ah.
Ma mamaya na tayo mag-ano.
Oo, oh, magbigay tayo ng mga gift.
Mag-open.
Oo, mamaya na magbukasan.
Mm-mm.
O, ikaw na
Mm.
Ako na next, ha.
next.
Masaya kaya yung mabibigyan ko nito.
Pag tumambling, di masaya.
Pag tumambling.
Pag tumalon lang, medyo.
<laughs> Mag-ikot-ikot, ikot-ikotin mo din.
Naku. Sana sa akin na yan, malaki eh.
Malaki? Ano kaya yan?
Mm-hmm.
Ref?
Ay, no, harat!
O kaya ano yan? Banco de Oro.
Kukuha pa ako ng maha.
Ang sarap ng maha, promise.
Ano ata yan? Bluetooth.
Ito ay
Kay Mimi.
si Aling Mildred.
Eh, ano ba yan?
Akin pala to. Ano to? Ref?
Nga nga.
Aparador yan.
Aparador.
Pagbukas mo niya, may tunnel kang dadaanan.
May tunnel akong dadaanan.
Nga nga yan, te, na binalot ng binalot.
Ayan.
Ikaw na.
Ako na? Asan ba yung sa akin?
Ay, patay tayo dyan, hindi pa alam.
Ate, asan sa akin dyan?
Ayan yung pink.
Pink? Eto pink.
Yan yung pink na may papag yan.
To? Ay, ito ba?
Naku, mukhang akin yan eh.
Sino ba?
Aka na.
<laughs> Si Malo.
Mukhang akin. Ay!
Inikot-ikot na eh.
Inikot-ikot eh!
Ah.
Nakagano na ako!
Ah. Oh. Mamaya buksan natin ha, para kailangan happy face. <laughs>
Happy face.
Mukhang ano kaya yung kay Malo?
Ano kaya mukhang chocolate yan na malaki ah. Yung gold bar!
Tangina, hindi mo alam na buksan ko, bubugbugin kita.
Gold bar yan, gold bar. Tingnan mo oh.
Mukhang gold bar mabigat.
Oh, mabigat.
Merry Christmas, ate.
Ah! <laughs> May gold na siya.
Talaga, oo. Ala, thank you.
Ayan.
Sabay-sabay daw magbubukas.
Mm.
Sige ako.
Sana sa akin yung...
Ito, te, abot ko sa'yo.
Ay! Sana sa akin yung may ribbon na green.
<laughs> Ay, mukhang malaki, marami yun ah.
Malaki.
Oh, oh, oh!
Inikot-ikot pa nila. Ito na pala eh.
Eto ini-expect niya eh.
Yun ang expected mo?
Kaya sana ibigay eh.
Naku naman, hindi napunta sa akin yung isang malaki.
Oh, ikaw, ay, nakapagbigay ka na. Sino na?
Hmm? Nabigay ko na sa kanya eh.
Oo, naulit ka na.
Ikaw na, Ate Mimi.
Siya kasi ang nauna.
Sino na ikaw na?
Oh, next na. Si Mimi na ulit.
Oh, si Mimi, ikaw na, Mi.
Ba't ako?
Eh, nakakako na siya eh.
Yung bibigyan mo yun ang susunod na Mukhang akin pa yan, nakatingin ka sa akin.
Naku, ano kaya yan? Ang laki-laki niya na.
Mukhang nakatingin ka sa akin eh. Meron pa kayo na lang.
Oo, oo, oo. Ah!
Ano ba yan?
Oh, sabi ko, sabi ko, iba ang dating pag hindi mo alam.
Oh, si Malo naman.
Ah, oh, si Malu naman.
Pili nito ah.
Pero hindi kita tinanong ha, sabi mo, eto na lang.
Oh.
Bon, mukhang puro to cookies.
Agoy. Ah!
Cake.
Op, sino kaya?
Naku, ang laki!
Op, nako, ang laki.
Naku, yan yung inaasam ko eh.
Swerte.
Bobo yan.
Ah!
Ay, kaya pala!
Ay, ang laki.
Alam ko, alam ko na
Kaya pala!
Kaya,
yan. Alam ko na yan.
ay, ano yan?
Yan.
Hmm.
Hulaan ko yan.
Oh, di ba?
Ala.
Eh, ano kaya yan?
Mimi.
Ah!
Ayan.
Ang laki! Ano yan?
Sabi ko na nga ba eh.
Wala ka daw kumot.
Candy? Wala siyang kumot?
Wala kumot.
Oh, mamaya mo open yan. O, sino na?
Wala na.
Tapos na?
Wala na. Malo, wala.
Ah.
Ito, oh.
Meron.
Meron.
Oh, picture na tayo, bili!
Wait lang. Ayan pa, oh. Meron pa, oh.
Ha? Meron pa?
Eto, oh, wait lang. Meron tayong ano. Ito, ito.
May consolation prize?
Ah, giveaway. Kay Hilihil, tulog na.
May gift givings daw. Ay, okay.
Kay Esa.
Thank you po, ma'am.
Ay, natumba na.
Sabay-sabay tayo daw magbubukas.
Kay Bingot.
Thank you! From where?
From somewhere out there.
Nasa ilalim.
Kay Bona.
Oh, ayun, kunin mo. Nandyan ka, malapit sa pink.
Gusto ko dalawa yung akin na.
Dalawa. Si Maimu.
Abusado ka na. Ay, thank you.
Ate, kuya.
Ate, kuya.
Ay, si Tonet.
Ay, ang dami naman ni.
Ayun, wait.
Ito sa'yo, tate.
Eto, si Malu.
Ah.
Ay, thank you, te.
Wow!
Salamat.
Ang dami namang
Eto,
Ah.
regalo.
si Malu namin.
Ah.
Ano yan, cookies?
Ayan. Eto, kanino yan?
Ella!
Thank you so much, Santa!
Ayaw mo, bububugin kita!
Boss, picturean mo ako! Ang dami kong regalo from Santa!
Ang dami nilang gift.
Ang dami
Alam nga naman sa'yo
<laughs> Ayan, may pang-vlog na ako.
kong gift. Thank you so much!
Di ba?
Siyempre, akin tong isa.
Merry Christmas, everybody!
Merry Christmas!
Oh, eto.
Ah, meron pa sa ilalim.
Siyempre, galing din rin dyan.
Ay, thank you! Ano kaya to? <laughs> Baka ano to? Bank book? <laughs>
Okay, picture!
Ah.
Oh, picture!
Picture!
Picture muna!
Picture!
Picture.
Oh, picture!
Dito, sino magpi-picture?
Wala.
<laughs>
Tulog. Tulog yung nagpipicture.
Pakigising nga si Kuya para mag-picture tayo.
Picture.
Oh, picture!
O, dito tayo. Dito tayo mag-picture, oh, dito.
Timer!
Dito.
Dito! Tanggalin natin itong lamesa.
Dito ang ano, camera.
Lang.
Yeah, isa-isa.
Mm-mm.
Buhatin mo, Bi.
Ayan, ma-happy ang lahat. One, first time, first time natin na.
Magaan lang pala yan. Ayan.
Si Balo saka si Tonet. First time dito sa bahay. Saka si Bing.
Si Malu second time na yan.
Picture.
Ha?
Merong ano yan eh, nasa
Si Malu second time.
Ay, oo nga pala. Oh. Si, hindi, si Samalo natin.
Isang malo.
Ay, si Malu, oo.
Oo, isang malo.
Saka si Tonet.
Ano, kita kami?
Wala pa.
Kita, hindi ano nagpipidyo, naka-video yan.
Y- ito na lang.
<laughs> Oh, upo, upo.
Selfie na lang.
Upo dito, yung iba, oh. Oh, upo.
Oh, dito kayo.
Merry Christmas!
Malo, malo. Oh, bingo, bingo.
Thank you so much, Santa.
Naka-video yan.
Yung mga matatangkad, uupo.
Oh, ako, upo.
Ako kung
Di ako.
Oh, dito ka, dito.
maliit, kasi para nang nakaupo.
Dito tayo.
<laughs> Malo, Tonet.
Ako para nang nakaupo, tatayo.
Oh, dito ka, dito ka.
Ha?
Oh, dito ka.
Dito ka yan, oo.
Dito si ano.
Gusto naman natin.
Yan.
Dito ako kasi para...
May bangkito tayo.
Nagtututpik ka nga pa nga maglilitrato sa atin. Nakapwesto na kayo.
Hawakan mo yung gift mo para makita. Dito ka, dito ka, Bingo.
Ang laki ng gift ko eh.
Oh, diyan ka naman. Oh, dito, dito.
Ah, sige, ganito ko na lang.
Yan. Yan, oh, oh.
Dito ka na!
Ate, dito ka!
Dito ka!
Dito.
Dito ka, ate, oh.
Dito ka, te.
Parang sasakyan na maalis na
Pwede ba?
Ang gaan mo naman, Bing.
ba? Aba muna! Ama!
Oh.
Okay na kayo?
Hindi ako nagpakontract. Diyos ko, nangalay na ako dito ng kaka-contract.
<clears throat>
Ay,
Si
Oh, wala
nagpasok.
Malo.
na.
Si Malo natin. O, ka, ko ba, one?
One, two, three. Isa pa.
Isa pa.
Isa pa.
O, yung mga damihan mo.
Damihan mo! Damihan mo, ha?
Oh, yan. One, two, three.
Kuha lahat, ging. Oh.
Kuha ko pa yung brace mo.
Tapos video, Merry Christmas! Ganon.
Ay, kairita.
Oo, yung parang ano. Yung ano
Ay.
Dami gusto?
Ano sabihin?
Ah.
Merry!
Merry Christmas!
Ay! Wait lang, wala pa! Teka lang. <laughs> Okay!
Merry Christmas!
Merry Christmas! Woo!
Yay!
Yay! Open na!
Yay! Open na!
Open na daw! Open
Open
Open na!
na!
na, open na!
Open.
Oh, one by one.
One,
<laughs> Okay, sabay-sabay na. Okay.
One, two.
Okay.
One.
Yay!
one, two, three.
One, two, three!
Yeah!
Yay!
Yay!
Wow!
Wow! Ang ganda!
Oh, meron pa.
Oh.
Wow!
Wow! Wala!
Wawala. Wawala.
Oh, yahoo!
Ay!
Tupper!
Mababasag pala ito! Oh!
Ayan.
Sa akin mapa-open nga.
Thank you so much!
Okay, ayan.
O, sa akin mama, pa-open please.
Meron na akong pang-unan.
O, harap yung harapan.
Open.
Ang ganda ng balot.
Ay, alam ko yan!
Yay!
Gusto ko yan!
Ano to?
<laughs>
Thank you, Len. Gusto ko
Gusto ko yan!
Yay!
yan.
Oh, wow!
Wow!
Yeah.
Thank you!
Yay!
Black Decker.
Kaya,
Oh, oh, wow! Black and Decker. Oh, kay Bonita.
<laughs> O, di ba?
Oh.
wow, meron akong,
Thank you, thank you. Ano pa?
Thank you.
meron akong lagyanan ng tea.
Ay, wow.
Ano naman sa'yo, Bing? Kay Malo.
May lagyanan ako ng tea.
<laughs> Oh, giveaway. Ano yung...
Ay, meron ako nito!
There is more!
Oh. Oh.
There is more!
There's more!
Oh, Malo, ano man sa'yo?
Panglagayan ng igado.
Oh, kay Malo. Amay, ma- <laughs>
Bakit?
ah, parang sarado-sarado. Ayaw, parang ayaw buksan, mabuksan.
Nasaan si Ella? Hoy, Ella!
May perfume!
Wow!
Wow.
At may Thank
Ella, ano ba?
Ayan.
Manahimik ka dyan.
May pants!
Oh, di ba? May pants!
Hindi mo pa nabuksan yun, ha?
Ay, meron na ako ulit.
Nabuksan mo na.
Ako may pantalon ulit.
Pakitingin, patingin. Wow! Kasya, Malo!
Ano to?
Malo, kasya?
Kay, kay sino to?
Kasya sa'yo?
Kay Ate Mimi!
Naku, meron akong pi...
Kay Mama!
Ay! I like this!
Yay!
Kay Ate Malu!
Ay, may pang-blend ka na.
Oh, meron na ako pang ano ng itlog.
Mag-cake ka. Oh.
Sa...
Mag-cake, di ba gusto mo mag-cake?
Uy, Aling Mildred, grabe ka naman.
Oh.
Challenging to.
Di, di kasya?
Ang challenging naman.
Magpapayat ka!
Oh!
Magpapayat ka!
Crab!
Ringo, sayaw na daw.
Thank you!
Asan yung mga ano niya, yung maliliit niyo, yung, yung giveaways niyo?
Ay, oo nga pala.
Oh, si Tonet pa, oh.
Thank you. Thank you, Malo.
Oh, si Tonet.
Si Ate Tonet pa.
Si Tonet pa, hindi pa pala naka-open. Oh.
Ah, ito si Ate.
Thank you, thank you.
Lagi na lang.
Yeah.
Yes.
Thanks. May salamin.
Yay! <laughs> Maloy sa'yo, na-open mo na?
Ano sa'yo, te? Ano to?
Yung giveaway mo.
Ganda nito ah.
Give, uh, give away ni ano yan?
Yung giveaway yan. May- Ah, <laughs> nagustuhan mo, Malo?
Kay
<laughs> Nakikita ko kasi nagsasampara kayo. Eh, sakto yan. <laughs> Ayan, ano naman yung giveaways ni Tonet.
Ito galing to kay Malo.
Oh, hey. Yay!
Wow, malaki.
<laughs> Tingnan mo kung kasya sa'yo,
Merry
Ganda ko dyan ah.
Malo.
Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas! Ano sa'yo?
Ang ganda ko dyan.
And now, Te, ang kumot partner yung sa
Glass.
Glass! Wow!
glass.
May
Saka yung
<laughs>
panglagayan ng inodoro.
punda.
Oo. Oh,
Yung kay Hill siya na
Ano yun?
<laughs>
lang
Gaano
Siya na lang
mag-open.
kaya kalaki yan, te?
mag-open. <laughs>
Hindi ko alam yung one twenty niyan. Ganito.
Kasya, Malo? Sakto?
Oo.
Wow.
Patingin. Ay, kay Ate Malu. Patingin kay Ate Malu.
Ayun, oh,
Oh.
Ano yun?
Nike.
Nice.
Nike.
Ay, ang taray ng ano mo, Malo, giveaway.
Uh.
<laughs>
Oh, may branded.
Pangmayaman.
<laughs>
Hindi ka nakakapilin sa salon. May Nike ka na.
Original yan!
Original yan.
Original yan.
<laughs>
Taray ng Nike mo.
Sakto sa paa pala niya eh. Size eight ka pala, te.
Oo. So,
Aba, ang sexy ko naman din eh.
oh, ito, isuot mo nga kasi naka-short ka, giniginaw ka na, oh.
Uy, si Aling... Challenging yung binigay ni Aling Mildred, so kailangan sunod ng
Giniginaw na ako.
Ate, ikaw, hindi mo na-open yung ano mo, giveaway mo.
taon kasya ko to.
Nabuksan ko na. Napakita ko na dito.
Suotin na daw.
Napakita na ba?
Si Ella.
Hindi na. Hindi na magkaon nagaga.
Ah, <laughs> para pareho kay ni Bona yung ano, yan, yan, pareho kay ni Bonita.
Dance group kayo.
Oh. <laughs>
Sasayaw pala.
Bona.
Sasayaw na daw.
Oh, oh, kasya? O maluwag?
Bona.
Huh?
Alam mo ba kung nasan yung partner nito?
Nasaan?
Saan?
Yung sapin, nandun kay Malu sa kayong punda.
<laughs> Bing, Bing, sakto, Bing.
<laughs>
Lang.
Oh, Bing.
Nga nito kanina eh.
Sobrang sakto!
Ang bit-bit ko yan eh.
<laughs> Magpapayat ka, ibig sabihin tumaba ka.
Ah, magpapayat ka pa, te. Mataba ka pa. <laughs>
Lalo na yung akin, ano pa? So ako magpapapayat din.
<laughs> Ibig sabihin tumaba ka na dito sa amin.
Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay.
Oh, kailangan mo magpapayat, oh. Ang ganda sa likod, oh, di ba?
Mahirap pala ng pare.
<laughs> Baywang ang kulang sa'yo. <laughs> Bing, oh.
Sayang naman.
Ayan, oh, ang ganda, ha?
Ay, ito mga suki.
<laughs> Ah, mat- ah!
Happy ka ba? Happy ka ba sa bigay ko?
Oo naman, oh, meron ng pang for life na remembrance.
Ito sa'yo, oh.
Asa ba? Ito ba? Oo.
O tignan mo, hindi mo alam regalo sa'yo. Inaakit niya yung ano.
Ano ba yan?
Oo, ayan.
Chopper. Ay, oo.
Chopper, oh.
Pang ano mo yan.
Oh, pang ano na to? Pang
Tapos ano ito, coffee maker?
Hmm.
Ang ganda.
wow, coffee maker, oh, sakto. <laughs>
Mm-mm. Pero na-stress ako sa pantalon ko ah.
Magpapayat ka, ibig sabihin.
Tara.
Babalutin ko ulit.
Hindi, tumaba to.
Ibig sabihin, tumaba ka sa bahay namin.
Tapos ano ba to?
<laughs> Sa bahay natin.
Nami! Hanggang ngayon ba naman inaasar ako ni mama mo?
Busog ka lang kasi ngayon. Busog ka lang, busog ka lang.
Aling Mildred!
<laughs>
Ang ganda pa naman.
Sabi ko, babalutin ko muna.
Hindi kasya.
Ah, sayang.
Kaya to.
Hindi, wala pa kasi yung punda tsaka yung sapin eh.
Ate, size twenty-five
<laughs> Sa birthday mo!
Oh, bakit na kay ate yun ah? Ano ba? Magkano ba kayo?
Medium yan. Ay, small.
twenty-five.
Akala ko maliit ka kasi.
Medium na ako ngayon eh.
Tumaba. Ibig sabihin, tumaba ka sa bahay, di ba, Mi?
Challenge accepted.
Oo.
Diba?
Hindi, kasi stretchable naman natin.
Ganda sana oh.
Pagkasya mo yan kasi ba, maganda sa likod mo.
Oh, wag na, ano mo na lang ng belt. <laughs>
Yung pantalon niyo mag-adjust.
Oh.
Ganda, diba?
Timpla na ng kape.
Pero,
Oh, may tagatim, may pwede, may pag-asa na yung kapihan ni Bing.
kaya to.
Oh. <laughs> Yung barista.
Oh, lahat.
Yung barista natin, oh. Ayan, oh. Oh, Tonet. <laughs> Oh, happy? First time. First time dito sa bahay.
Happy! Tapos mauna na ako matulog.
Oh, sige, sige. Good
Okay, ate,
Oh, tulog ka na, te.
night na.
Good night.
maaga ka pa bukas.
Maaga ka pa naman.
Merry
Okay.
Merry
Merry
Christmas.
Christmas!
Christmas!
Thank you sa food. Bye!
Oh, bye-bye. Merry Christmas!
Thank you sa food, te, ah.
Merry Christmas.
<laughs>
Gawa ka ulit ulit ng ano.
Ayan, kantahan na ulit.
Biko.
Bing, ibig sabihin magpapayat ka. Tumaba ka dito sa bahay.
Ano ba yan? Nakalive ako, te.
<laughs>
<laughs> Pare selfie pa naman ako. Naka-angulo ako. Tapos, sinasabi mo, ang taba ko na.
Di ba, Bing? No, parang tumaba siya dito sa bahay, na?
Eh, ano yung pantalon mo? Sa akin nga hindi umabot. Eh, umabot pa sa'yo sa taas.
<laughs> Saan saan hindi umabot sa'yo? Dito sa, sa dito mismo? Ang tingin ko kasi malu, ang tingin ko kasi payat ka eh.
Bye, guys! Merry Christmas!
Huh?
<laughs> Oh, ayaw lang sabihin mataba siya, marinig doon.
Iba si Aling Mildred.
<laughs>
Sabi ni Aling Mildred, ang tingin ko sa'yo payat ka eh.
Oh.
Minsan talaga namang si Aling Mildred, oh.
Apat na yung salamin pero maliit pa ang tingin. Oh. <laughs> Ah, hindi. Ibig sabihin, para na yan sa anak mo. <laughs>
Oo, doon na to sa fourteen years old ko.
Oh.
Hindi niyo nakita yung regalo ko kay Ella.
Ella, thank you, Ella. Kaya pala.
Nakita namin.
Hoy, kaya pala ayaw niyo ako isabay kahapon, no?
Binuksan
<laughs> Diyan ka lang, Aling Mildred. Diyan ka lang. Bilhin mo yung gusto mo dyan. <laughs> Doon sa ano.
Eh, magtaka ka sa kanya, siya pa bumili.
Kaya, ano sa'yo pala, Malo? Ano sa'yo?
Ako pa pumili nito eh.
Ah.
Asan?
Hindi ako natingin ha.
Ah?
Hindi ako natingin.
Oh.
Sabi niya, ate, ito na lang, may five K D dito.
Asan mo?
Sabi ko, o sige, ikaw bahala.
<laughs> Saan ka bumili? Saan ka bumili?
Ha? Siya nag-order.
Ah?
Sabi niya, pwede niya pa ito mauwi.
Oh.
Sakto, uwi mo na.
Ay, ako din, iuwi ko to.
Uwi, uwi.
Oh.
Ay, ako din, uuwi ko to. Hindi ko na to gagamitin.
Oh.
Mahirap ko laban eh.
Oo. Oh.
Wala pa pating punda kasi.
Ah, punta sa birthday mo na yon. <laughs>
Punda sa kakumot.
Hmm. Ella, tikman mo yung maha. Tikman mo, sarap na.
Sino gumawa nito?
Si Aling Malu.
Alin?
Sino Aling Malu? Ah, si Aling Malu.
Si Malo.
Uy, Yung kinakain ko pala.
Ate Maram. O, mag ano ka lang ba? Ano pa oras ka bukas eh?
Nine.
Morning? Nine ah.
Anak ko bukas.
Naku, may coffee maker ka na, te.
Si Bona, kay Bona yan. Ako may chopper na ako.
Iba na?
Okay. Sakto, yung mga anak ko nag-business doon ng ano, ng, ano ba yun?
Sarap. Sarap.
Meron pa ako. Asan yung kutsilyo ko? Ito, oh. Oh, di ba? Dito. Ay, ganda.
Di ba naghanap ka nung nakaraan ng raisin ito, oh?
<laughs>
Mm. Meron pa doon. Hindi namin nilahat.
Ang ganda ng pantalon, te. Saan mo binili yun?
Mura lang yan.
Sa Temu?
Hindi. Sa Al Muhammad, doon sa may hagdan.
Hmm.
Akala ko naman kasi yung ganun size. Oh, tumaba ka. Ang tingin ko naman sa'yo, maliit.
Nag-gain ako.
Nag-gain ka ako ga?
forty-seven ako nang umuwi. Bumalik ako fifty eh.
Hmm.
Bet ko pa naman yung pantalon ni Aling Mildred kasi ganun lahat ng pantalon ko.
forty-nine.
Kaya ikaw naalala ko eh.
Lahat ng pantalon ko kaya ganun.
Hindi kasya?
Hindi kasya?
Yung hita ko na nga lang, di pumasok.
Ah!
Na namali ang tansya ko.
Pero magpapapayat ako.
Mm.
Wala nang pag-asa.
Oy, wag mo
<laughs>
Meron.
akong sinasabihan ng ganyan. Papayat ako.
Ayan, Merry Christmas everybody, every all. Enjoy, enjoy muna kami.
Ay, may salad ako. Nasaan yung salad ko?
Kinain mo na.
Hindi, bilis.
Ayan.
Ang ganda yung anong yun ah. Bagay yun dun.